Meron akong isang nabasang linya at talagang napasabi ako ng totoo. Agree ka ba dito? Hindi ka nabuhay sa mundong ito para magtrabaho at yung sahod ay ipambayad lang sa mga bills. Which is very true. Merong purpose bakit ka nag-exist sa mundong ito. Hindi lang para mapagod, maubos palagi ang sahod, at talaga namang sasabihin natin, anyari. Alam mo, ito yung mga dahilan siguro bakit palagi nauubos ang sahod ng isang tao. Una, ang pera ang sinusunod nito. Ibig sabihin, ang pera yung nagdikta sa buhay mo. Paano ko to nasasabi? Kapag halimbawa, ang ginagawa mo kapag sumasahod ka, nagbabayad ka ng mga gastusin, bayarin sa Meralco, sa Maynilad, sa mga utang, renta ng bahay. Ibig sabihin, ikaw yung tagasunod sa pera. Hindi dapat ganon. Paano ba mangyari na hindi maubos palagi ang sahod? Ito ang gagawin mo. Subukan mo lang, walang mawawala sa'yo, di ba? Kapag sumahod ka, maglaan ka kaagad ng ipon para sa iyong sarili. Magtabi ka. I-practice mo lang. Magsimula ka siguro one percent or five percent. It doesn't matter kung ang sahod mo one hundred pesos isang araw, three hundred pesos isang araw eh. Subukan mo lang na magtabi sampung piso, one hundred pesos bago ka gumastos. Kasi kapag halimbawa, nauna kang mag-ipon bago ka gumastos, meaning nagkaroon ka ng accountability, ikaw yung nagmamando doon sa pera mo kung saan siya mapupunta, hindi yung ikaw ang sunod-sunuran sa pera. Yes, hindi naman talaga natin madadala ang pera kung saan tayo mapupunta after ng buhay natin sa mundong ito. Pero habang nandito ka, dapat marunong kang mag-manage ng pera para hindi ka palaging pagod sa iyong pagtatrabaho kapag meron kang ipon doon sa ginagawa mong pagsusumikap. Kapag halimbawa, nagawa mo na ang tamang paraan kung paano mag-ipon, paano gumastos, hindi ka mauubusan ng pera at hindi ka ganun kapagod sa iyong pagtatrabaho.